Fish on. Laki ah, yun. Good size. Kamakabitaw. Eh, talakitok. Ay di.
Tangina, iba talaga yung vlogger.
Fish on ulit. Good size. Oh, wala. Ay, dala-dala. Isa lang malayo, pare. <laughs> Fish on. Dali. Pare, lalang good size. <laughs> Yun. Yehey.
Uy, puto jackpot.
Uy,
Ano yan?
Sula, mapunta tayo sula ngayon. Hintayin lang natin yung dalawang kasamahan.
Sa tapat natin to.
By the way, Eugene Abad TV.
Makatesting tayo dyan.
Kung bago pa lang kayo sa aking YouTube channel, subscribe nyo na, pindutin nyo na rin yung bell button saka updated, para updated kayo sa mga video natin paparating, at sa shoutout na rin sa mga silent viewers natin yan. And guys, may maraming kukulibsaw dun eh. Ay mga master oh.
Kaya nga, tara.
Tara.
Habang nag-aantay.
Sige na, sige na. Kapalaka.
Ha? Ah, palaka naman pala.
Hindi yan.
<laughs> Let's go, let's go. Unang hagis. Bay na natin yung long pole. Yan na. Nadali agad. Fish on. Ay, naka, ano. Laki!
Grabe ang bali.
Paratig. Puro kiskisan baga ito, pare. Hagis ulit natin, master.
Uy! Uy!
Fish on! Laki ah, yun. Good size. Huwag ka makakabitaw. Talakitok. Ay di, tambong. Uy, tambong pare.
Yeah! <laughs> Tangina, iba talagang ano, vlogger na. Pare!
Pag vlogger, kinakagatan.
Tambong, tambong.
O pare.
Hagis pa ulit mga master.
Ito yan.
Tambong. Ay, puta, tama sa bangka. Okay.
May gunting dyan?
Ayun, gunting ko may tali.
Tingin mo na ako pare.
Fish on ulit. Good size. Oh, kawala. Ay, dala-dalawa.
Nangarap si pare.
Doon mo pare hagis, nakaril ka pare. Doon mo hagis sa malayo pare. <laughs> Na kami zero. Ayan, hagis ulit. Tambong ulit. Sa ano pa, eh, matambong pa sa gitna. Yan na. Fish on. Tambong ulit oh. Yan! Sapsap! <laughs>
Huli na, no, puro talakitok, ano, sa iyo, pare.
Na yan pare yung hagis ulit tayo mga master. Yan. Tambong ulit. Habang ano pa. Fish on. Dali. Lakas-lakas. Yehey! Dala-dalawang palata. Ayan oh. Tambong pare, lalang good size. <laughs>
Masarap.
Hindi muna ako malungpul.
Sarap tingnan.
Lawayan pala ito. Ay di, tambo nga.
Lawayan nito.
Butukan yan, boy.
Pare Benz! Dito, marami! Oh! Hagis ulit.
Wala nangyari na. Ano ba boy? Ginawa na ata. Ano sila yan? Ha? Kailangan ko ganyan ng isulat.
Matambong ngayon ah, matambong.
Tama niya.
Oo.
Ay, putang ina.
Di tinamaan. Ay oh, meron nga.
Uy! Baka wala yung hipon.
Wala, papalpagan na yun pare dyan ng ano. Lit-lit ay lakas mag ano. Lit-lit ay lakas kumain.
Yung ulo.
Malaki! Ay putay na, good size. Wala, nalaban. Putang na malaki, malaki pare. Oh, ayun na. Ay putang na di na, kaya ng kawil ko. Putang ina, basura pala ng hayop.
Meron man baga?
May kasama ko yan.
Hiyay! Kaya pala ay.
Nilambat mo pare.
Tangina pare, di na kaya.
Putang inang hayop na yan. Tagpian pala oh.
Tangina, iba talaga ka mag-vlogger, pare.
Hayop, kaya pala di ko kaya ay.
Tanginang yan, di na kaya.
Langhiya yan. Tagpian ba pare? Pero pag ganun tagpian yung ano, yung lalamunan ng isa.
Putang inang yan. Kinakain ko na kinakain.
Tali, midyad.
Dito kaya, may tilapia ano?
Fish on.
May iba yung bato.
Ayop yan. Grabe naman sa tahimik yung magic pala ang target. Pala yun.
Lakas nun.
Lakas ng gag.
Wala. Putang ina yan. Di ko nadali. Ay kaya mampalalapu-lapong maliit.
Tinutubo lang tatay mo ulit.
Pare, pang aquarium. Pre, ayun guys, gamit na natin yung long pole. Try natin kung may media dito. Woo! Munyo kala ko ang laki.
Ano, hindi na kumain ito ah.
Woo!
Ubo. Hindi kumain ko muna.
Yan ka muna.
Galaw, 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 galaw.
Yun! Yehey!
Uy, puto jackpot.
Uy, lucky. Lucky loads.
Diyan tayo pare, diyan tayo. <laughs> Diyan tayo pare, dito tayo.
Bilang kinagat ay.
Sabi na kasi dito na lang tayo eh. Oh, putang ina mo. <laughs> Laki yan. Laki.
Nice master.
Dito tayo pare. Ang ina, dito na lang tayo pare. Tayo po upo. Hi!
Diyan sinisibitan si parang. Diyan ba tayo sinisibadan ng malalaking talakitok noon pare? Ayun guys, what's up? Update mga master. Nagtigil muna tayo pag fishing. Ayun guys, at ayun mga bandang alauna na ng hapon mga master. Yun, dito pa rin tayo sa sula. Pahibas na ang tubig kaya yun ang isda ay medyo tumal lang ano, matumal ang kagatan. Para pahinga muna tayo mag-fishing. Ayun guys, pare, ito, yan yung fishing ano natin. Ayan sila. Busy busy sa pag-set up. Ako lang, para pahinga muna tayo. Ay, sarap ng hangin mga master. Tigil muna tayo mag-fishing at babalik mamaya, babalik tayo. Set up ulit, mag-set up ulit tayo ng set up dito sa fishing natin. Ayun guys, at bali alauna ng hapon. Para pahinga muna tayo. Ay, nakarami-rami na din tayong huli mga master. Yung iba di na natin nabidyohan. Puro lapu-lapu tagpian, di ko na nakakuna ng video mga master. Kasama ko nga pala si Kobe.
Nandito tayo sa puno. Silong muna tayo at grabeng init. Litik na litik talaga sa init, grabe. Ay, ako. Grabe, isa na dyan, yung sa dulo na yung gitnaan yan. Oh. Nalampas kami dyan mga master. Nakatakot naman magitnaan, baka pag gitna mo patay. Lakas pati ng alon. Ayun guys, maraming maraming salamat at update na lang mamaya. Ayun yung huli natin mga master.
Miyerkules.
Ha?
Martes?
Sop-sop.
Miyerkules yata yun.
Merkules? Oh, Merkules.
Ang paldo pa yung ano, yung may spot pag ano. <laughs> Kulay black.
Puro puti yan. Yung puro KB, ano, KB.
Biyahe ako, di makakasama. Sarap sana.
Ito rin, naka isang midyad lang ako.
Maliit yan.
Ano yan, malansa pa tayo, boy.
Sa'yo kayong huli kong dyan.
Yan, mga ganyan lang huli ni Gabi, boy, oh.
Sa'yo kayong huli kong dyan.
Hintayin natin sila. <laughs> Ano ito?
Daw na huli mo, eh.
Malas yung malalaki.
Yung mga huli ka, eh.